Nag-viral sa social media ang birthday message ni Barbie Forteza para kay David Licauco noong ika-15 ng Hunyo, na nagbigay kilig sa kanilang mga tagahanga. Sa isang Instagram post, binati ni Barbie ang kanyang ka-love team na may mensaheng, “Happy birthday Alexander! Sana palagi kang happy at healthy. Always proud of you!” Ang paggamit ni Barbie ng pangalang Alexander sa halip na David ay agad na pinansin ng kanilang mga tagahanga, na nagbigay ng iba't ibang reaksyon sa online community. Marami sa mga fans ng Barda ang nag-isip na may espesyal na kahulugan ang paggamit ni Barbie ng pangalang Alexander. Ang ilan ay nagsabing ito ay isang palatandaan ng mas malalim na ugnayan sa pagitan nila, habang ang iba naman ay nagbiro na baka may bagong tawagan na silang magka-love team. Ang simpleng pagbati ni Barbie ay naging usap-usapan sa social media, na nagpapakita ng malalim na koneksyon ng kanilang mga tagahanga sa kanilang tambalan. Si David Licauco, na ipinanganak bilang David Alexander Sy Licauco noong ika-15 ng Hunyo taong 1994, ay isang Filipino actor, model, at negosyante. Kilala siya sa kanyang mga papel sa mga teleseryeng Maria Clara at Ibarra, Maging Sino Ka Man, at Pulang Araw. Ang kanyang karakter sa Pulang Araw ay isang Japanese immigrant na si Hiroshi, na naging dahilan ng pagkakaroon ng tawag na Adriana mula kay Barbie, isang kombinasyon ng kanilang mga pangalan sa serye. Ang kanilang tambalan ay tinangkilik ng marami, kaya't ang bawat kilos at salita nila ay laging sinusubaybayan ng kanilang mga tagahanga. Ang reaksyon ng mga netizen sa birthday message ni Barbie ay nagpapakita ng malalim na pagkakakilanlan at suporta ng kanilang mga tagahanga sa kanilang tambalan. Ang simpleng mensahe ay naging simbolo ng kanilang magandang samahan at ang mga tagahanga ay umaasa na magpatuloy ito sa mga susunod pang proyekto. Ang mga ganitong insidente ay nagpapakita kung paanong ang mga celebrity ay may malaking epekto sa kanilang mga tagahanga, at kung paanong ang bawat galak at saya nila ay naipadama rin sa kanilang mga taga-subaybay. Sa kabila ng mga biro at haka-haka ng mga netizen, malinaw na ang birthday message ni Barbie para kay David ay isang simpleng pagpapakita ng kanyang pagmamahal at suporta sa kanyang ka-love team. Ang mga tagahanga ng Barda ay patuloy na sumusuporta at umaasa na mas marami pang proyekto ang kanilang pagsasamahan sa hinaharap.